Halos apat na dekada na raw takbuhan, hindi lang ng mga taga-Pampanga, maging ng mga taga-ibang bayan si Apo Zon. Sa kanilang pamilya, pangatlong henerasyon na siya ng mga albularyo.
Nabanggit po ba sa inyo ng ina ninyo kung bakit kayo po, sa dami ninyong magkakapatid, ang napili?
Oo, nabanggit niya.
Bakit daw po?
Kasi daw eh ako, hindi raw ako marunong magmura, hindi raw ako maramot.
Paano po kayo natuto?
Eh, tinuruan ako. Sandali lang yun, sandali lang matuto. Yun lang, natatakot ka pag lumalabas na yung bakterya, naipo mo, gumagano sa palad mo, nangingilabot ka.
Dahil nga sa maagang namulat si Apo Zon sa panggagamot, alam niyang isang malaking responsibilidad ang kanyang tinanggap.
Sabi ko, ina, sabi ko, ayoko ata yan. Sabi ko ganon. Si maliliit pa yung mga anak ko. Ay ngayon, di ayaw ko pa rin. Nagkasakit ako, hindi ako makalakad. Oh, pinupunta na ako ng nanay ko, nanggagaling pa sa Guagua, no? Nagpupunta dito. Sige na. Bahala na, sabi ko.
Iba't ibang karamdaman daw ang kayang lunasan ni Apo Zon. At para sa mga ito, magkakaibang paraan din ng panggagamot ang kanyang ginagawa. Nang amin nga siyang bisitahin, nakasabay namin si Mang Valentin at ang labindalawang taong gulang niyang anak na si Michael John. May isang araw na raw nagsusuka at nilalagnat ang bata, kaya hindi nakapasok sa paaralan. Kaya naman, nagpasya ang kanyang ama na dalhin siya kay Apo Zon para magpatawas.
Bakit po dito kayo unang pumupunta at hindi po sa ospital or sa doktor?
Hindi kasi malapit eh. Mas madali naman malaman namin eh. Tsaka nasanay na kami dito palagi eh. Nakasanayan na. Tsaka mas maganda yung paano mo muna, wala namang mawawala eh.
Nagdadala ng tigi-isang hilaw na itlog ang mga pasyente ni Apo Zon. Ito raw kasi ang ginagamit niya para basahin ang kanilang karamdaman.
And, Pilido, Villanes.
Pagkatapos maibigay kay Apo Zon ang itlog, agad niya itong dinadala sa kanyang altar para dasalan.
Huwag ka muna uminom ng soft drinks na malamig, ha? Tsaka tubig na may yelo. Kasi yung sipon mo sa lalamunan. Oh, dumikit yung sipon mo sa lalamunan, eh. Oh, ayun, oh, dumikit yung sipon. Ayun, nakikita mo? Dumikit yung sipon, oh. Yun. Sipon yun.
Kuya Michael, kumusta ang pakiramdam mo ngayon?
Okay na po.
Kanina ba?
Hindi na, yung ulo ko po sumasakit at saka po yung braso ko.
Araw ng linggo dumadagsa ang mga tao sa bahay ni Apo Zon. Ngunit minsan, kahit regular na araw, may dumarayo pa rin sa kanya, lalo na kung kinakailangan. Tinutulungan si Apo Zon ng kanyang asawang si Apo Doming sa kanyang panggagamot.
Nahihirapan yung mga tao pag binibigyan siya ng reseta. Hindi basta butika nagbibigay ng gamot na walang reseta nang galing sa doktor, di ba? Pero yung namang iba, nakikiusap sila, binibigyan naman dahil naawa siguro. Tsaka marami din nakakaalam sa mga butika na yung ginagawa ko dahil matagal na.
Sa pagkakayas o pagtatanggal ng amiba, pinakakilala si Apo Zon. Sinauna ang kanyang pamamaraan. Ang amiba raw kasi, pag hindi natanggal, maaaring makapagdulot ng iba't ibang sakit gaya ng pagsusuka at pagtatae na maaaring mauwi pa sa mas malala pang kondisyon. Nang balikan namin si Apo Zon, natsyempohang kakayasin niya ang kanyang apo. Nagsasasakit daw kasi ang tiyan nito. Dinadasalan ni Apo Zon ang pasyente habang pinupunasan ito ng alkohol. Dito raw niya kasi malalaman kung nasaan ang amiba. Inihahanda naman ni Apo Doming ang magpapalabas umano ng amiba, ang dugo ng manok. Kaya naman bawat magpapakayas, bumibili ng tig-isang manok. Binanlawan ni Apo Zon ang bahaging may amiba para lalo raw niyang makita ang kakayasin.
Saan niyo po pinapahid yung dugo? Sa buong katawan po ba? Braso lang?
Yan lang, ga-, gan dito lang.
Ganyan. Sa likod lang.
Oo, oo. Ginaganon-ganon lang, parang minamasahe.
Oo.
Kasi ito nga po ko ito, mahilig sa chichirya eh.
Oo.
Kailangan palang pinaliguan to.
Ano pong naging sakit niya?
Sumasakit yung tiyan niya, tapos mm, pinaliguan ko. Tubig na lang ininom mo, wag soft drinks eh, kaya gatas. Oo, ganunin mo.
Pwede po.
Oo, ganunin mo, matigas. Sige. Yan.
Ah, oo nga.
Banlawan natin para makita mong mabuti, no?
Okay na?
Kaya pag binalawan natin yan, makikita mong mabuti. Hmm. Pag hindi mo banlawan, hindi mo naman makikitang mabuti eh.
Oo.
Pinong-pino pa yan, bago pa lang kasi yan eh.
Mm. Sabi nga pa, di ba last month, ginanon yan?
Yung, oo, yung iba, kung matan-, matanda na yung bakterya niya, mat-, matataba.
Ah.
Wala raw inaasahang anuman si Apo Zon mula sa kanyang mga natutulungan. Mahalaga raw sa kanya ang maisalba ang kanilang kalusugan.
Pagkatapos kaya sinong ulo ng bakterya gamit nga itong labaha, ito, pinapaliguan na yung pasyente. Pero hindi pa raw dyan natatapos dahil nga kailangan din nilang uminom ng gamot para matanggal naman daw yung uh, natitirang parts pa o yung bahagi ng uh, katawan ng bakterya. At pagkatapos nun ay tuluyan na raw siyang gagaling.
Pero bakit nga ba sa modernong panahon natin, mayroon pa rin umaasa sa mga albularyo?
Una muna, napakamahal kasing magpagamot sa isang ospital. Ano? Bagamat pwedeng sabihin ng ating Department of Health ay libre naman ang pagpapagamot, pero syempre maraming dagdag na gastos tulad ng pagbili ng medisina, mga consultants fee ng mga doktor. Sa public hospitals, ikaw pa ang bibili ng mga kahit mga dextrose, mga i-inject sa'yo. So, hindi yun ma-afford ng mas nakararaming tao. At ang sa albularyo naman ay walang fixed na bayad. Ito ay nakabatay sa donasyon.
Dahil sa kakulangan nga ng serbisyong medikal mula sa gobyerno, may ilan sa ating mga kababayan ang hindi man lang nakakakita pa ng manggagamot. Ang ganitong paraan ng paggagamot, maaari rin daw nating iugnay sa ating may sinaunang paniniwala.
Depende kung anong rehiyon, anong kultura, kung saang uh, lugar. Pero ang punto dyan, mayroong tinatanggal na masamang elemento sa katawan dahil hindi ito nakakatulong para mabuhay ka ng maganda, masagana, mas kasaya-saya.
Pero epektibo nga kaya ang ganitong panggagamot?
Wala po yung scientific basis yung sinasabi, pero karamihan sa mga pasyente na ginagamot, kung meron silang sinasabing uh, testimonial o sila mismo nagtitestimony at gumaling sila, yan po ay isang uri ng tradisyonal na panggagamot. Huwag pa rin kalimutan pumunta sa doktor, doon sa ating mga medical doctor na kung saan meron kanya-kanya mga specialization at mapatingnan, lalo na pagka merong mga ika nga sugat, dapat magpatingin na agad doon sa uh, pinakamalapit na doktor, hospital o kaya sa mga health centers.
Parte na ng kulturang Pilipino ang magpagamot sa mga albularyo. Kung minsan nga, sa kanila pa unang lumalapit kapag may karamdaman, lalo na ang mga kapos sa buhay. Pero dahil hindi dapat ipagsapalaran ang iyong kalusugan, bukod sa mga albularyo, dapat ay magpatingin din sa mga eksperto. Patuloy na magbabantay sa mga isyu ng bayan. Ako po si Victoria Tulad, kasama sa isang Brigada.